Hi guys! Good morning everybody and kumusta po sa inyo lahat? So for today's video ay magluluto po ako ng aming lunch. Walang iba kundi ginisang ampalaya at lalagyan natin ng itlog. And syempre magpiprito din tayo ng tilapia para ano yung ating ulam ngayon. May isda, may prito isda. At the same time, may ginisa tayong gulay. So tara na guys, samahan niyo po ako magluto.
Guys, yung ating pork, ayan, medyo konti lang.
So ayan na nga guys, so ayan at sinangkotsa na natin dyan yung ating pork. Ayan, konti lang naman yan guys kasi panglahok lang naman yan dito sa ating ginisang ampalaya.
So, lagay na natin dyan yung ating ginisa bawang.
So after nyan guys, pagkasangkotsa natin ng pork, ayan, pinakrispy-crispy lang natin.
Halu-haluin lang natin yan. Siyempre, after nyan, isusunod na natin yung ating sibuyas.
At syempre, naglagay na tayo dyan ng konting mantika at ginisa na natin dyan yung ating bawang.
Guys, ano bang ulam niyo today? And happy Sunday nga pala everyone.
Ayan, at syempre after ng bawang, isunod na rin natin dyan yung ating sibuyas.
Sunday is family day!
Ayan, halu-haluin lang natin yan guys. Ayan, at pag nangamoy-ngamoy na syempre yung aroma ng ating bawang at sibuyas, isusunod na natin dyan ilagay yung ating 2 pirasong kamatis.
Ayan. Siyempre, mamaya guys, hindi mawawala yung ating kamatis. Lalagay natin yan, dalawang piraso at i-slice lang natin yan katamtaman lang siya.
Ayan, so nasa sa inyo po kung gaano karaming kamatis ang ilalagay nyo. So, para sa akin, panggisa lang naman. So, 2 pirasong kamatis lang guys. So, gumamit lang pala ako dyan guys ng 3 piraso din na ampalaya. Ayan, at hinalo-halo ko na rin yan guys. So, after that, habang naggigisa tayo nitong ating ginisang ampalaya, ayan, nagprito naman ako guys nitong ating tilapia. Ayan, nilagyan ko lang yan guys ng asin, ayan, saka konting paminta para masarap na masarap yung ating tilapia. Ayan, masarap din sa tilapia guys, medyo tostado ng konti. Ayan, para crunchy-crunchy yung ating fish. So yan na nga guys, so after nyan, balikan natin yung ating ginisang ampalaya. Ay, yung niluluto natin ginisang ampalaya. Ayan, medyo umaandar pa yung aking kawali. So ayan na nga, after nyan guys, ilagay na natin dyan yung ating ampalaya. Ayan, binabad ko muna yan sa tubig na may kaunting asin para hindi masyadong mapait. Kaya pag natikman nyo guys ang aking ampalaya, talagang napakasarap. Ayan, at hindi siya mapait. Talagang pati yung anak ko is kumakain pagluto ko yung ampalaya. So after nyan guys, naglagay na ako ng paminta at asin. Ayan. So naglagay din ako dyan guys ng konting liquid seasoning para mas masarap yung ating ginisang ampalaya. So pwede din po kayo maglagay ng bell pepper dyan para pampadagdag pa siya ng bango at sarap sa ating ginisang ampalaya. So ayan ang at halu-haluin lang natin yan guys. Naku, napakasimple lang nito guys. Pero syempre napakasarap at syempre masustansya din guys. So ayan. So yung mga Three Sons ko pag ganito yung ulam nako, napaparami yung kain din nila. So ayan na nga at baliktarin na rin natin yung ating tilapia. Ayan. Nag-brown brown na siya guys. So ayan, at babaliktad din lang natin lahat yan. So ito yung ating first batch na tilapia. Ayan, tig-slice mi lang ng tig-kalahati mi lang para medyo marami-rami yung ating maluto. So ayan na nga. So okay na yan guys. So brown brown na yan. At pagkatapos niyan ay Balikan naman natin yung ating ampalaya at luto na guys. So i-transfer na natin yan sa ating plate. Ayan. At pagkatapos niyan guys, hintayin lang natin maluto yung ating tilapia at tayo ay magla-lunch na rin. So ayan na nga guys. Ayan na yung ating napakasarap na ginisang ampalaya. Ayan, at umuusok-usok pa. Naku, napakasarap talaga nito guys. Ayan. So, ayan na nga guys. So, ready na yung ating ginisang ampalaya. At ayan, balikan na natin yung ating tilapia at luto na rin yan guys. So, aahunin na rin natin yan guys. Ayan. Babalik-balik na din at ayan, kasi medyo gusto namin yung medyo brown na brown siya. Ayan, katulad ng ganito. Ayan. Medyo totostahin natin lang yan. Ayan. Naku, nang bango-bango. So, pwede nyo rin guys partneran yung ating ginisang ampalaya ng pork chop na prito or fried chicken. So, nasa sa inyo po kung ano po yung gusto nyo na pang partner sa ating mga ginisang gulay. So, ayan na nga guys. So, okay na yan guys. So, ahunin na natin yan guys. So, ayan. Lagay na natin yan sa ating plate. Ayan, medyo magulo yung ating cameraman char. So, after nyan guys, paka-transfer natin yung ating first batch. Isunod naman natin dyan yung ating second batch. So guys, ito lang din ang aming video today. And gusto ko nga po palang i-shout out yung aking mga friends and mga new followers. Ayan, 7.5K na tayo guys na followers ng aking Momshie and Three Sons. So guys, sa mga aking new followers, ayan, maraming maraming salamat. And sa mga datihan ko pang followers at sa laging nag-share at nagla-like at comment ng aking video, thank you so much. Ciao!